Bakit hindi ka nagkaanak, Nay?
Hindi nga po eh.
Bakit po?
Kasi nung dating may asthmatic na ako, sir.
Noon pa.
Pito kami magkakapatid.
Oo.
Mahirap ang buhay. Kaya ang nanay namin, nagtiis siya na pinalaki kami kahit mahirap ang buhay dahil nag-aano siya ng sibuyas, yung ba nag-aano sa bukid ng sibuyas, nagtatanggal-tanggal sila ng damo. Ayun ang kinabuhay namin nung wala na yung tatay namin.
Nay!
Ay!
Magandang hapon, Nay! Kumusta po kayo, Nay? Nay, mano po? Kumusta?
Mabuti-buti na rin po sumusumpong ang asthmatic ko, sir.
Bakit? Ha?
Walang pambili lang kamo, sir, eh.
Ilang taon na si Nanay?
71 po.
71 nga na. Anak niyo po?
Wala po.
Ay, ba't wala kayo anak?
Wala nga po, sir, eh.
Asawa?
Meron po.
Nasaan?
Nasa bukid po.
Anong trabaho?
Nagdadamo-damo. Ibibenta.
Saan bahay mo, Nay? Ito?
Ito po, sir.
Pwede tayo pumasok, Nay?
Oh, sir.
Ayun. Tara mga kababayan, si Nanay. Ano pangalan ni Nanay?
Trinidad Ramos, sir.
Nanay Trinidad Ramos, 71 years old.
Oh, yes.
Bakit hindi ka nagkaanak, Nay?
Hindi nga po, eh.
Tara mga kababayan, na pasukin natin ang bahay ni Nanay para kumustahin natin at makausap natin.
Oh, sige, sir. Oh, oh sir.
Samahan niyo ako mga kababayan. Pwede kayo pumasok, Nay?
Oh, sir. Pasok kayo.
Wala kang ilaw, Nay.
Wala nga, sir. Naputulan kami ng kuryente.
Allah.
Kasi ang mabayaran namin, sir, 7,000.
Ah, 7,000. Ang daming problema ni Nanay. Saan ang kwarto mo, Nay?
Ito po, sir, oh.
Ito ang kwarto mo.
Opo, sir.
Anong tawag dito? Fire exit?
Bintana, sir. <laughs> Hindi po.
Ha? Bintana, hindi na bintana yan, Nay. Ha? Ayun.
Ito po yung ano, pang oh, yung parang
VIP room. Pero VIP room, bakit puno ng kawayan?
upo na ng kawayan po yung gilid eh.
Oo. Pa.
Ito po, sir, lalagyan namin ng mga plato. Tapos yung mga alaga namin bata na dalawa, dyan yung kwarto nila.
Kanino anak yung bata na yun?
Sa pamangkin ko po, sir.
Ay, bakit kayo nag-alaga?
Nag-aaral po sila eh.
Upo ka, Nay. Pwede ba tayo mag-usap ng maayos?
Opo, sir. Opo, sir.
Bakit hindi ka nagkaanak, Nay?
Hindi nga po eh.
Bakit po?
Kasi nung dating may asthmatic na ako, sir.
Noon pa. Oo. Ilang taon na kayo nagsasama ng asawa nyo?
32.
32 years.
Opo.
So, kahit nung bata pa kayo, hindi talaga kayo nagkaanak.
Hindi po, sir.
So ngayon, paano kayo nabubuhay?
Ayun nga po, minsan, pumupunta ako sa mga baybay, nakikilabada. Tapos yung asawa ko, nagdadamo-damo, binibinta niya para pambili namin ng pagkain.
Pag naglaba ka na, magkano kita mo?
Minsan pag Ano, 200. Ayun lang, pambili namin ng bigas.
Eh, yung asawa niyo po, magkano naman kinikita sa damo?
Ay sa damo, 200 din po kasi 50 lang yung isang tali. Kasi malayo naman yung pinagkukunan niya ng damo.
Ang magulang mo po, nasaan?
Wala na po sir, kamamatay lang po sir.
Oh, kapatid niyo po, nasaan sila?
Nandyan lang po.
Ah, nandiyan. Ilan kayo magkakapatid?
7 kami po sir, pero malalayo ang mga kapatid ko, kagaya rin namin mahirap ang buhay.
Mm. Sino to na? Ikaw to nung dalaga?
Hindi sir.
Akala ko ikaw yan.
Kalendar lang yan sir eh.
Ha?
Kalendar lang.
Kamukha mo na eh. Ha? Maganda? Kamukha niyo po. Akala ko ikaw nung dalaga.
Hindi sir.
Hmm. Napunta kami dito na eh. May mga kaibigan ako. Gusto ko ipakilala sa'yo si Marites.
Mm.
Magandang aga po.
Oh, si Marites, ano yan? Tagapagmana. Oh, Marites, kausapin mo si nanay dito ka kay. Oh, yan, kumustahin mo.
Nay, kumusta po kayo?
Mabuti naman po.
Ay, di po kami tumatanggap ng mabuti.
Ay! <laughs>
Ang hinanap po namin yung hindi mabuti.
Ay!
<laughs> Kaya, pasensya na po kayo ha.
Oo!
Kasi ang hinanap talaga namin di mabuti, di po ba?
No, no.
O, kaya paano po yan? Uwi na kami.
No.
<laughs> Joke lang po. <laughs> Pinapatawa ko lang kayo.
Kasi pag ano, sumusong ang asthmatic ko, sumisikip ang dibdib ko, sumasakit. Pag mga gabi-gabi, hindi ako makatulog.
Ay, mayroon din po kayong sakit.
Oo.
May sakit kayo sa puso.
Eh, wala naman po sa puso yung asthmatic ko.
Ah, asma lang talaga.
Opo. Kasi pag nainitan ako, napapawisan,
Eh, di paano po yan? Di wala kayong anak, di po ba?
wala po.
Kung gusto nyo, ampunin nyo na lang ako.
<laughs>
Oh, baliktad na lang tayo. Ampunin nyo ako, ampunin ko rin kayo. <laughs> Payag po ba kayo?
Ay!
Ano po, payag kayo? Kaso baka magalit asawa nyo. Kasi malakas ako kumain eh.
<laughs>
<laughs> Kasi paano po yan? Ba, wala akong ba ano sa inyo?
Ate Marites,
Oo.
Po,
humihingi sila ng tulong. Anong maitutulong mo sa kanila? Tulungan mo sila.
bibigyan ko kayo ng ano.
Anong pwede mong itulong sa kanila? 'Di ba? Marami kang pera?
<laughs>
Wala akong pera ngayon eh.
Oh.
Manghingi muna ako sa financer ko. <laughs> Ayan po eh. Tumutulong po talaga sila. Hindi po sa akin galing. Galing po kay Daddy Frankie.
Ah, oo.
Kaya sa kanya po kayo magpapasalamat.
Ay, hanggang ngayon talagang mahirap ang buhay.
Opo, 7 kami magkakapatid.
Oo.
Mahirap ang buhay. Kaya ang nanay namin, nagtiis siya na pinalaki kami kahit mahirap ang buhay dahil nag-aano siya ng sibuyas, yung ba nag-aano sa bukid ng sibuyas, nagtatanggal-tanggal sila ng damo. Ayun ang kinabuhay namin nung wala na yung tatay namin.
Pero ngayon, matanda na, hirap, tinda na kayo, mahirap na maghanap buhay lalo.
Matanda na, wala, oh. Oh. Opo.
Lalong humirap. Ganun talaga na, kahit ako rin po, eh, laking hirap din po ako. Kaya gustong-gusto kong makakwentuhan, makausap, yung mga lolo't lola, mga nanay, mga kagaya nyo. Kasi talagang ako, lumaki rin ako sa hirap. No? Kaya salamat at natagpuan namin kayo dito.
Opo.
Pero huwag kang mag-alala, Nay.
Opo.
Dahil ang Panginoon kahit kailanman ay hindi nakakalimot or hindi niya tayo tinatalikuran. Sabi nga nila, habang may buhay, may pag-asa.
Opo, sir.
Kung may gabi, may araw. So ibig sabihin, kung madilim man ang tinatahak natin ngayon, malay mo bukas, may liwanag naman.
Opo.
Basta't wag lang tayo mawala ng pag-asa. Ano, Nay?
Opo, sir.
Sige. So, Nay, mayroon akong ibibigay sa yung tulong, no?
Oo.
Sana pagpasensyahan mo na, Nay, ha?
Opo, sir.
Makatulong man lang. Pero, Nay, matanong ko lang, nakapag-aral ka rin po ba?
Elementary lang po.
Ah, pero napagsulat ka rin.
Opo, sir.
Pero elementary, hanggang sa elementary, grade 5, grade 6, hanggang grade, okay, marunong.
Grade 6, sir.
O, so, Nay, bigyan kita ng pera mo.
Oh, ay salamat, sir.
O, anong gagawin mo sa 1,000?
Ay, pambili ko po ng pagkain saka ng gamot ko.
O, pasensya mo na yan.
Opo, sir.
O, eto, dagdagan natin.
Ayo.
Kasi Christmas.
Ay.
O. Ilan na yun, Nay?
Dalawa.
Okay na yan.
Ay, kung yung nanggagaling sa puso nyo, tatanggapin ko.
Pwede. Oo. Opo.
Opo. Kung ano yung mayroon, okay naman.
Gusto ko maging masaya ka, Nay, kasi minsan lang kaming madaan or magawi dito.
Opo, sir.
Sige, todo na natin.
Oh, 3.
3, 4, 5,000.
Oh, no.
No?
Opo.
Sana napasaya ka namin sa araw na ito.
Opo, sir. Salamat, sir. May pambili kami ng bigas.
Ay, may pambiling bigas. Oo.
Opo, sir.
<laughs> Happy ba si nanay?
Opo.
Inaasahan mo ba, Nay? Naisip mo ba or nasayko mo ba na may darating na blessing or biyaya sa araw na ito?
Opo, kaya hindi ako umalis dito, hindi ako gumala.
Paano mo naramdaman na may darating?
Parang sa puso ko, parang masaya ako. Pag ano, araw-araw, umalis ako, naghahanap ako ng magbibigay ng ano, halika ta, magtrabaho ka dito sa amin. Sabi ng ganon, kahit kalahating araw lang, o pumupunta ako. Tapos pagdating ko naman sa bahay namin dito, binibigyan na ako ng, kung minsan, bigas. Pasensya ka na, ta itong bigas, tapos itong pambili mo ng ulam.
Oo.
Sabing ganon.
So, nakaraos na.
Opo.
Oo, ang galing. Pero ngayon, anong masasabi mo? Nakatanggap ka ng 5,000.
Ay, maraming salamat po, sir.
Oo. Ano pangalan ulit ni nanay?
Kaya, Trinidad Ramos.
Nanay Trinidad Ramos. Ako po si Daddy Frankie. Ano po?
Oh, nakita ko na kayo sa TV.
Palakas ka? Saan? Ay, ganun.
Ay, doon sa cellphone ng Kapitbahay namin doon.
Oo.
Nagtitinda siya ng mga damit sa bayan.
Mm.
Ayun, 3,000 ang anano niya.
Ah, napanood mo doon? Ang?
Ang napanalo niya.
Kanino?
Sa inyo.
Ay, hindi ko alam yun. <laughs> Ah.
Nakita namin kayo sa ano eh, cellphone niya eh.
Ah, nanalo siya ng 3,000.
Oo.
Galing kay Daddy Frankie?
Opo.
Cellphone at saka pera?
Hindi, galing sa 3,000, pero nakita namin sa cellphone niya.
Ah, okay. Sige, Nay, salamat ha.
Opo.
Ingat ka parati. Kumusta mo na lang ako kay tatay.
Opo.
Hindi na namin siya mahintay.
Opo, sir.
No? Ayan, salamat po.
Opo, sir. Salamat po, sir.